Nasa tatlong daan na local offices na sa bansa ang nakatanggap ng mga opisyal na form na naglalaman ng mga pirma para sa Chacha o Charter Change. Sa three hundred na local offices sa buong bansa, pinakamarami ang nagsumite mula sa Region four A at Region eleven. Hindi naman ibig sabihin nito ay uusad na agad ang People's Initiative bagkus ay bibigyan pa lang ng certification. Ilang pirma ang sinumite sa bawat form, bibilangin din ilan ang mga pirma na isinumite sa COMELEC, bawat distrito, at kapag pasok sa hininging porsyento ng batas, dadaan pa ito na sa masusing pagsusuri para matiyak na hindi umano sinuhula ng mga pumirma sa mga dokumento. Tiniyak naman ng COMELEC na hindi nila mamadaliin ang proseso. Nilinaw din ng komisyon na imposible umanong maisabay ang magiging plebisito para sa Chacha sa national and local elections sa twenty twenty-five.
Sa aking initial na assessment, may desisyon ng Supreme Court dyan eh. Okay, sabi ng Supreme Court na hindi pa pwedeng isabay ang isang plebisito sa pagbabago ng pagsaligang batas sa isang uh, eleksyon upang ang kadahilanan ay makapag-focus talaga ang mga mamamayan sa kung ano ang uh, gustong ipabago sa saligang batas.